Nay, mamayang gabi po after ng work ko, pupunta po ako ng Corniche. Pwede po ba akong sumama kay Paul manood ng volleyball, Nay?
O sige, anak. Pero wag masyadong magpagabi ha. At saka yung lagi kong bilin sa'yo na wag mag-boyfriend kasi ang bata mo pa. At saka ka na mag-boyfriend pag natapos na yung pag-aaral mo, anak, pag nakagraduate ka na. Wag na wag mo akong gayahin, anak, na maaga nag-asawa at nagkaanak. Kaya eto, ang hirap ng daang tinatahak ko, anak. Maitaguyod ko lang kayo, magkapatid.
Inay, bakit kasi doon ka dumaan sa mahirap na daanan? Eh, diba, puro semento na ang daan ngayon?